Alright mga kaibigan, magandang magandang hapon at ito naman po tayo ngayon at tayo ay mag uh, trolling fishing. So ang gagamitin nating uh, pain, ito pa rin ating gamit na pain na uh, sky blue white saka ulo-ulo. Ayan. At ang isang gagamitin natin ay itong uh, balahibo ng manok na mayroong kristalit na rintik sa likod na kulay white. Ayan, so isang magandang hapon at mapagpalang araw sa inyong lahat. At ito naman po tayo ngayon at mag-fishing, trolling fishing yan. Uh, sana ipagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Ang oras natin ngayon ay alas kwatro ng hapon. So yun, magsa-sideline muna tayo ng pang-ulam natin para mamayang hapon pag-uwi natin meron tayong iulam at may uwi tayo sa ating pamilya. Alright mga kaibigan, shoutout nga pala sa mga viewers natin dyan, mga subscribers, sa mga O F W, sa lahat ng mga viewers at supporters na walang sawang sumusubaybay sa aking mga channel at sa aking ina-upload, sa mga nag-aabang, lahat-lahat kayo, uh, shoutout na lang. So sa mga sponsors natin, kila Ma'am uh, Joyce Sugalde, kay Sir Yam Clemente, so yun, uh, mega love shoutout kapatid. At uh, sa Team G S S Palawan Solid Supporters at Team G S S, yan, buong uh, Team G S S Solid Supporters, uh, mega mega love shoutout. Saka sa Team Kalingap, kay Kalingap Coco Marte. Alright mga kaibigan, shoutout na lang sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil sobrang dami ninyo. Uh, kay Pat nga pala, Pat, uh, medyo malinaw na. Pwede na tayo mamana. Alright. Alright, arya na natin ang balahibo. Yan. At ito namang uh, sky blue white. Alright. So yun, arya na natin mga kaibigan. Ah, sana'y makatagpo tayo ng kawan. O makahuli tayo kahit pangulam lang. Oh, nakahuli tayo, nakahuli, nakahuli. Nakahuli tayo mga kaibigan. Kainan na, kainainan tayo, kinainan. Woo! So patayin natin yung makina para sigurado. So kukuha natin. So unang strike natin to ngayong araw. Ngayon ay araw ng Biyernes. So bukas ay araw ng Sabado mga kaibigan, ay araw din ng day off natin.
Pag uwi natin galing trabaho, diretso tayo sideline ng pangulam para hindi na tayo magbili. So yan, at kinainan tayo. Ano kaya ito? Anong isda kaya ito mga kaibigan? Tulingan, yellowfin, or skipjack tuna? Sa tatlo na yan, isa doon. Ah, mukhang tulingan. Huwag kang makabitaw. Oh! Angat. Skipjack tuna mga kaibigan. Oh! Ha! Skipjack tuna. Ay, balahibo ang nakaya. Nakahuli, balahibo. Balahibo ng manok na puti. Ayan oh. Yan. Ayos. Maganda ang sabit. Aray ko. Oh, malakas pumalag. Lakas. So, wala tayong nakitang kawan mga kaibigan. Tulad ng dati, trolling-trolling pa rin tayo. Takbo-takbo. Ayan oh. So, ang kinain na ito, balahibo ng manok. Yan, kaya kung meron kayong mga manok na puti dyan, tapos puti ang paa, yan ang mabisang pamain dito sa mga ito. Op, yan ka. Alright. Alright. Thank you Lord. Ang unang strike natin ay skipjack tuna. So ang pain natin ay two. Yan. Buhay na buhay. Pumapalag-palag. Alright, andara naman tayo at trolling-trolling na naman tayo mga kaibigan. Dahil wala talaga tayo nakikitang kawan. So ang hangin ngayon ay amihan na. Amihan na dito sa amin. So kaya pa namang lumabas at hindi pa naman ganong kalakasan, kaya nakakapag-fishing pa tayo. So ayun guys, ang oras natin is alas singko ng hapon. So isang oras tayo nag uh, trolling fishing. So isa lang ang nakuha natin guys. Isang piraso lang. Ayan oh. So yun, uh, may pangulam na tayo. So pauwi na tayo, pauwi na. Ayan, ang ganda ng araw, oh, palubog na. So Alas singko na ng hapon.